Hey guys, mag-store update lang ako sa inyo guys. Dito guys sa store ko guys, nagpalagay ako ng another rack. Nagpapanday ako guys ng another rack. So gusto ko na i-share sa inyo guys yung pinagawa ko. Ito guys. Ay! Ayan. Eto siya guys. There, nagdagdag ako nito guys para ano, may nagbigay kasi sa amin guys ng mga kahoy. So naisipan namin na ipapanday na lang namin tapos para dagdag na lang din sa displayhan namin dito sa tindahan. Supposed to be doon to dapat sa loob para sa mga laruan ng anak ko. Kaya lang parang bitin dahil masyadong marami yung laruan niya. So kukulangin din to. So iba na lang yung gagamitin namin. So para na lang dito. Bali yung nilagay ko dito guys is hindi pa to finalize. Kumuha lang ako ng dito sa isa kong layer. Dahil alam niyo naman ilang araw na nakalipas. Simula nang namili ako ng mga bagong paninda. So marami nang nabawas. Kaya, <laughs> aray, ayan. Kaya ito lang muna nilagyan ko lang para hindi naman siya kalbo tingnan. So ipapakita ko sa inyo guys ha. So ito siya guys. Ayan. Yung bali yung ring, hindi ko na kinuha ko na siya dito guys. So, kasi lagi siya natutumba dahil nga mahangin. So nilagay ko na lang dito. Tapos tinanggalan ko na lang ng mga takip. Para kitang-kita yung mga rings ko para maubos na. Ang tagal niyang maubos eh. Ayan siya guys. Oh. Yung aking kahoy lang siya na rack. So medyo magulo pa siya tingnan. Medyo hindi pa siya maayos tingnan kasi nga wala pa siya mga laman. Yung likod ay kita pa. Yung mga nandito sa likod guys, kukunin ko yan dahil lalagay ko yan dito sa front para pag may laman na to ay hindi naman natakpan. Ayan siya guys, meron lang siyang ano, tatlong layer. So dito yung pinaka-ibabaw, tapos yung pangalawang layer, tapos yung pinaka-last. Bali, ang ginawa nito guys ay, ano, ganito ang mga kahoy lang siya guys. Oh. Ganito kaninip, kalalapad lang na kahoy. Tapos, puro kahoy lang yun siya, walang plywood. Akala ko nga, kailangan pa ng plywood. Di na pala kailangan para makabuo ng ganito. Kahit mga kahoy lang guys, pako lang yung kailangan pag may mga kahoy kang ganito. So, ganyan lang yung style. Kung gusto nyo din guys na ano, kailangan nyo din ng mga storage or lalagyan pang displayhan, pwede nyo gayahin to siya guys. Ayan o, kahoy lang yung iyaano nyo dyan, tapos mga pako. Ganyan lang. Yan. Ito oh. Ayan. So, wala na ibang kailangan plywood. Pinagdugtong na lang to para mas malapad siya. So, ito lang ang nilagay ko. Ang init, grabe. Yan. Yung dahil nandito guys, ayan, medyo blanco na yan. Nilipat ko muna dito. Tapos ito nilagyan ko na lang muna siya ng ganyan. Ayan. So, yun guys, na-share ko lang naman siya. Ay. Ayan siya. So, dyan ko siya guys, nakagilid yan.
Ayan. So, parang ano pa siya guys. Medyo kalbo pa siya kasi hindi ko pa alam kung ano yung mga ilalagay ko dyan. Nga pala guys, dito sa aking store. Ayan, marami-rami pa ng paninda ko. Grabe ang init. Ang init ngayon guys. Paulan siya pero sobrang init. So, sa next video ko guys ko na lang, sa next ko na lang video guys, i-share sa inyo or i-reveal yung mga mabilis na benta sa akin. Itong mga bago kong pinamili, kung ano yung mabilis na benta sa kanila. So, i-share ko yun sa inyo guys sa next video ko. So, sa ngayon, i-flex ko lang muna itong aking dagdag na displayhan dito sa tindahan ko. Ayan. So, pag-iisipan ko pa kung ano pa yung pwede ko idagdag na mga items, mga products para ma-display ko dito. Siguro nagbabalak ko guys magdagdag ng product, lip tints, mga tints, or mga cosmetics. Baka dito ko ilagay guys. Ayan, mga cosmetics naman. So, sana dagsain ako dito ng mga ano, kasi may dumadayo na dito guys, mga dalagita, mga dala-dalaga. Dahil may mga, ano nga ako, mga pantali, bracelets, mga pandalaga. So, kahit pa paano, kaya magdadagdag siguro ako ng mga tints, lip tints. So, yun. So, ayan. Perfect. Kahit pa paano, hindi naman siya masyadong masikip. So, okay pa din. Okay pa din naman siya. Hindi pa naman siya masyadong masikip. So, ayun. Ay! Ang pusa! Ano ba yan?